Panibagong miyembro ng Luffy Gang na sangkot sa serye ng mga nakawan sa Japan at fraud and extortion scheme sa Pilipinas, idineport ng Bureau of Immigration ngayong araw. Yan ang balitang hatid ni Lawrence Tanhoco.
RadyoPilipinas. RadyoPilipinas Report.
Yes, Alan, pinalis na nga ng mga tauhan ng Bureau of Immigration sa bansa pabalik ng Japan ang isang Japanese man na pinaghihinalaang miyembro ng notorious na Luffy Gang. Ang naturang grupo ay isinasangkot sa maraming kaso ng pagnanakaw at panloloko sa kanilang bansa. Ayon kay Immigration Commissioner Norman Tansingco, ang 54 anyos na si Takayuki Kagoshima at ang team ng Japanese Police Escorts ay sumakay sa Japan Airlines flight to Narita, Tokyo, kung saan umalis ito sa Ninoy Aquino International Airport kani-kanina lamang bandang alas 10 ng umaga. Paliwanag ni Tansingco na si Kagoshima ay ang pampitong suspected member ng Luffy Gang na napadeport ng BI simula nang mai-report sa kanila ang presensya ng mga ito sa bansa. Dahil dito ay tiniyak ni Tansingco na magpapatuloy ang kanilang kampanya para tugisin at ipadeport ang sinumang foreign fugitives na nagtatago sa bansa. Hindi niya hahayaan ng BI na maging kanlungan ng mga wanted criminals ang Pilipinas. Ito si Lawrence Tanhoco, Radyo Pilipinas.